Yan, yung sanipa, yung outer ceiling nila, soffit. Kung nakikita natin yung kabila, Hardiflex yan. Mas maganda ito. Ito yung tinatawag na soffit. Soffit. Oh. Yan. Pag mainit, may mga butas-butas na siya. May mga butas-butas na siya. Pag mainit, nandiyan na sumisingaw. Hindi na siya pumuputok, ano? Yan ang problema ng pumuputok. Ito, kaya gumawa sila ng paraan. Ito na yung bago ngayon, soffit. Okay, itong ceiling lang kay soffit na ang gigamit, no? Andito spikas, Hardiflex. Mo ni bago, soffit. Oh, may gigamit po sa Loriana. Okay, good morning, good morning sa ating mga viewers, ano, sa ating lahat ng mga subscribers. So, good morning sa inyong lahat. So, nandito na naman tayo uli. Napasyal tayo dito sa Illumina Estate. Update lang tayo sa mga bagong gawang bahay nila na mga new build house. Yan, ito yung Illumina. Okay mga kabayan, nandito tayo sa ngayon sa Illumina Estate. So itong bahay na to, napakaganda, high ceiling. Ganun pa rin na bungalow type. Yan, tatlong kwarto. Ito yung unang kwarto. Yan. With cabinets na. Ganito pa rin yung pangalawang kwarto. Yan, ikutin natin. Yan. May mga cabinets. Yung unang kwarto, ito. Ito yung unang, with toilet and bath. Yung pinakaunang kwarto. Yung master bedroom. Tapos mayroon ng ano. Tapos yung dalawang kwarto, common yung toilet and bath nila ito. Yan. So bungalow type. Ito yung counter kitchen nila. Yan. Yan, ano. Yan, kikita natin. Yan. Oh. Napakaganda. Tapos ito yung likuran. Kasalukuyang ginagawa pa, no? Habang ginagawa, yan.
Ikutin natin saglit.
Oh, ito na, no?
Dito yung go sa ano?
Nasa
Aircon. Ah, sige. Ito, tuloy-tuloy yung trabaho nila. Ito yung labahan dito. Tapos dito yung may lalagay rito yung ano, base tank yata dito. Base tank. Ito yung tagiliran. Yung lagayan ng aircon, ganoon pa rin. So yan ang bungalow type sa Illumina Estates. Ha? Yan. Tapos sa tapat nito may mga existing house na, mga 2-story. Ito yung harapan. Yan. Kagandahan lang dito, yung ginamit nila, yung tinatawag na supit. Supit na yung tinatawag na supit yan. Oh. Yan, yung sanipa, yung outer ceiling nila, supit. Kung nakikita natin yung kabila, hardiflex yan. Mas maganda ito. Ito yung tinatawag na supit. Supit. Oh. Yan. Pag mainit, may mga butas-butas na siya. May mga butas-butas na siya. Pag mainit, nandiyan na sumisingaw. Hindi na siya pumuputok, ano? Yan ang problema ng pumuputok. Ito, kaya gumawa sila ng paraan. Ito na yung bago ngayon, supit. Okay, itong ceiling lang kay supit na ang gigamit, no? Andito spikas, Hardiflex. Mo ni bago, supit. Oh, may gigamit po sa Loriana. So ayan, ang ganda, no? Supit. So kung may mga latest na kagandahan lang dito sa Santos Land, pag may mga latest na lumalabas, pag nakikita nilang maganda, yun, ano yun nila, yung yun ang ilalagay nila, no? So dito tayo ngayon sa loob, no? Yan. Yung counter kitchen nila. Yan. So sa mga gustong mag-inquire, no? O gustong kumuha, o gustong mag-avail nitong bahay na to, bisitahin niyo na lang yung YouTube channel ng misis ko, yung Facebook page niya. Inquire lang kayo doon para ma-accommodate na namin kayo, ano? So yan. Kasi available pa itong bahay na ito. Available pa ito. So magkatabi ito, no? Pati ito. Ito.
Yan, available din ito. Itong bahay na ito. Yan. Dalawa yan. Yan. May mga carport na. Yan. Yan, naka ano na, hindi pwede mapasok, nakakandado. So maganda, maganda pa rin. Kahit papaano maganda rin ito. Bahay na to. Yan. So yung gate and fence niya, tubular. Yan.